Nagsimula ang kwento sa taong 654 na ad sa panahon ng paghahari ng Tang Empire, na humawak ng kapangyarihan sa buong mainland ng China sa kanyang pagsisikap na palawakin ang teritoryo. Ang dinastiyang Tang sa pamumuno ng Emperor Zone ay naglunsad ng pagsalakay sa Korea na may layuning masakop ang kaharian ng Diyos. Guro, ang Tang Army ay sumulong patungo sa isang estratehikong kuta sa hangganan na matatagpuan sa rehiyon ng Jewel Mountain ng Korea. Samantala, mabilis na inihanda ng Goguryeo Kingdom ang depensa nito na determinadong protektahan ang lupain nito. Ang puwersa ni Goguryeo na may bilang na 150,000 sundalo ay pinamumunuan ni General Y. Gayunpaman, hinarap nila ang hamon na labanan ang hukbo ng Tang na may 200,000 tropa sa ilalim ng Emperor Tizon. Sa simula ng labanan, ang Goji Army ay nakakuha ng mataas na kamay. Matagumpay na nalagpasan ng kanilang mga kabalyero ang mga depensa ng mga mamamana ng Tang at nakapasok sa linya ng infantry. Sa matinding sitwasyong ito, iminungkahi ng tagapayo ni Emperador Taizo na umatras, ngunit ang emperador ay nanatiling tiwala sa kakayahan ng kanyang hukbo na magtiis sa kabilang panig. Naging kumpiyansa ang mga pinuno ni Gojo habang mahigpit na lumaban ang kanilang mga tropa. Gayunpaman, may plano ang emperador. Ipinakalat niya ang kanyang mga kabalyero upang lapitan ang mga puwersa ni Ryo mula sa magkabilang panig na naglulunsad ng isang sorpresang pag-atake. Di nagtagal pagkatapos na madaig ng mga kabalyero ng ang mga sundalong Brio na iniwan sila ng mabibigat na casualty, napagtanto ang malagim na sitwasyon na iniutos ni General Yang sa kanyang mga tropa na umatras. Sa huli, sa 150,000 sundalo, 10,000 lamang ang nakaligtas pagkatapos ng tagumpay na ito. Nahuli ni Emperor Tizon ang isang babaeng nagngangalang Shurmi. Nabunyag na ang Shurmi ay isang taga-kita na naglingkod sa ilalim ng yumaong Haring Yang Yu, ang nagtatag ng Gu Kingdom. Gamit ang kanyang paghuli sa kanyang kalamangan, si Emperador Tizon ay nag-isip ng kanyang susunod na misyon, na nakuha ang Ansi Fortress, ang huling hadlang, na nakatayo sa pagitan niya at ng kabisera ng Goyo, na naniniwalang si Ansi ay mahinang ipagtanggol. Nagplano siya ng walang dugong diskarte para sakupin ito, para makamit itong Emperor Tizo na nilalayo na gamitin. Oo naman, ako, na may espesyal na koneksyon kay Yung Manson, ang commander ng Ansi Fortress. Tila, si Yung Mansion ay itinuring na isang taksil ng pangkalahatang kabataan dahil sa pagtanggi sa kanya na kilalanin bilang pinuno ng Goyo pagkatapos ng pagkamatay ng yumaong hari Yang sa panahon ng kudeta ni Y. Samantala, ipinatawag ng general na kabataan si Samo, isang military academy cadet, na sumasailalim pa rin sa pagsasanay na hindi nakatalaga kay Samo isang mahalagang misyon. Para makalusot sa Ansi Fortress at paslangin si Commander Yung Manson. Pinili ni Yung si Samo para sa gawaing ito dahil siya ay orihinal na residente ng Ansi bago lumipat sa Kapitolyo para sa pagsasanay militar na naiimpluwensyahan ng propaganda ni Yang. Naniniwala si Samo na isang ang traidor si Yung Mansion at tinanggap niya ang misyon. Di nagtagal pagkatapos umalis si Samo para sa Ansi Fortress. Sa daan, nakasalubong niya ang dalawang sundalo ng Goji na humiling na sumama sa kanya. Kinabukasan, nakarating sila sa hangganan at nakilala ang tatlong Ansi na residente na nagpupumilit na itulak ang isang kariton na naiipit sa putik na si Samo at ang kanyang mga kasama ay tinulungan sila ng hindi inaasahan. Isa sa mga Ansi na residente, ang nagpahayag ng kanyang sarili na si Commander Young Manson ay nakakaramdam ng kainahinala.
Hinala ni Imanchan at ng kanyang subordinate Chu na sila ay mga especially iya ng Tang. Kaya Imanchan ay nagutos ng ngumunguya upang siyasatin ang kanilang mga kabayo. Nang malantad ang pagkakakilanlan ng dalawang sundalo, nilusob nila ang batang mansyon, ngunit mabilis silang natalo ng dalawa habang naghahanda si Chu na patayin si Samo. Desperado na ipinaliwanag ni Samo na siya ay isang kadit na nakaligtas sa isang labanan laban sa Tang Forces, at na siya ay nagmula sa Ansi. Sinabi ni Samo na ipinadala siya upang mag-aral at tumulong sa Ansi Fortress. Sa kabila ng kanyang paliwanag, ang binata na si Chun ay nananatiling kainahinala at dinala si Samo sa kuta para sa karagdagang pagtatanong. Pagdating sa Ansi Fortress, namangha si Samo nang makita ang isang bagay na hindi niya inaasahan. Si Commander Yang Manan ay isang matalinong pinuno, lubos na iginagalang at minamahal ng mga tao. Ngunit hindi matanggal ni Samo ang pasanin sa kanyang misyon na itinalaga ni General Yang. Noong gabing iyon, nilapitan ni Samo si Commander Yang Manson para magbahagi ng impormasyon tungkol sa mga plano ng Tang Army na salakayin ang kuta. Sa kanilang talakayan, ipinahayag ni Samuel ang kanyang pagpayag na sumali sa Ansi Fortress sa paglaban sa Tang Forces. Siya ay muling nakipagkita sa kanyang mga miyembro ng angkan na higit na nakakumbinsi sa pamunuan ng Ansi na walang banta si Samuel. Sa sandaling iyon, ipinakilala siya ni Commander Yang Manson sa mga opisyal ng Ansis Forces, Hong ang pinuno ng Sword Unit. At wow, si Bo ang pinuno ng X-Unit sa kabila ng lumalagong paghanga kay Commander Yung Mansion. Si Samo ay pinagmumultuhan ng kanyang orihinal na misyon na pumatay sa kanya. Gayunpaman, pagkatapos masaksihan ang maharlikang karakter ng Commander, nagpasya si Samo na talikuran ang misyon. Kinabukasan, nagsimulang ihanda ni Commander Yang Shan at ng kanyang mga tropa ang kuta para sa napipintong pagsalakay ng Tang. Pinalakas nila ang mga depensa sa pamamagitan ng pagtatayo ng mga barikada ng sibat at pagtatayo ng mga pader ng kuta gamit ang luwad at putik. Gayunpaman, naputol ang paghahanda nang mapansin ni Commander Yang Manchen ang kawalan ng isa sa kanyang mga opisyal na si Paso. Sa paghahanap sa kanya, natagpuan ng batang Manchen si Pa. Kaya't sa kanyang nakababatang kapatid na babae na si Biha, mahigpit na ipinagbawal ng commander ang kanilang relasyon hanggang matapos ang digmaan, sa takot sa posibleng trahedya ng pagkawala ng mga mahal sa buhay sa labanan. Pagkalipas ng ilang araw, nakita ng mga puwersa ng Anses ang mga Tang Scout malapit sa kuta, Commander. Pagkatapos ay binalaan ng batang Manson ang kanyang mga tropa na si Emperor Tyson at ang kanyang napakalaking hukbo ay papalapit na. Inutusan niya ang lahat na maghanda para sa pagtatanggol. Nagulat si Samo na inatas ang bantayan ng kuta na si Gates nang utusan siya ni Commander Young Manson na ahit ang kanyang balbas, na napunit sa pagitan ng kanyang katapatan sa pangkalahatang kabataan at ang pagtitiwala na ipinakita ng batang Manson. Nahirapan si Sol na kumilos, lalo na sa isang kuta sa mataas na alerto. Lingid sa kanyang kaalaman, pinaghihinalaan na ni Commander Young Manson ang kanyang tunay na intensyon, ngunit piniling magtiwala sa kanya gayunpaman. Samantala, ang Emperador na Zone ay sumulong patungo sa Ansi Fortress kasama ang isang hukbo na 200,000 sundalo, isang nakakatakot na bilang kumpara sa Anses na 5,000 na tagapagtanggol lamang. Sa kabila ng napakaraming pagkakataon, si Commander Young Manchen ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga tropa na lumaban ng buong tapang upang protektahan ang kanilang mga pamilya at tinubo ang bayan.
Sa unang pag-atake, inutusan ng Emperador Tizon ang kanyang mga tagahagis ng bato na bombahin ang mga pader ng Anses. Gayunpaman, ang kuta na binuo gamit ang matibay na luad at putik ay nakatiis sa pag-atake. Dahil sa pagkabigo, inutusan ni Emperador Tizon ang kanyang infantry na sumulong na suportado ng mga mamamana. Isang matinding labanan ang naganap nang marating ng Tang Infantry ang main gate. Commander Yang Mansen, inutusan pa. Kaya't upang pamunuan ang isang salakay ng mga kabalyero, habang inutusan ni Biha ang mga mamamana na magbigay ng takip na apoy mula sa malayo ng tuluyang masira ng mga puwersa ng Tang ang pangunahing tarangkahan. Ang ilan ay natarante, gayunpaman, tiniyak siya ni Commander Yang Mansen na isiniwalat na ang paglabag ay bahagi ng isang bitag. Ang sumasalakay na mga sundalo ng Tang ay nahuli ng mga nakatagong sibat na barikada, na ginagawa silang madaling target para sa mga tagapagtanggol ng Anses. Pagkatapos ay naglunsad ng counter-attack si Commander Yang Manchen gamit ang isang strategic encirclement formation. Ang hukbong Tang ay nagulo sa maraming mga tumakas sa larangan ng digmaan. Kinikilala ang kanyang pagkatalo, ang Emperador Tizon ay nagutos ng pag-urong na inamin ang kanilang pagkatalo. Sa labanan noong gabing iyon, ang mga taga-nayon ay nag-scavenge ng mga palaso na naka-embed pa rin sa katawan ng mga nahulog na kaaway na umaasang magagamit muli ang mga ito. Samantala, ipinagdiwang ng mga sundalo ang kanilang matapang na tagumpay sa pamamagitan ng isang komunal na pagkain upang mabawi ang kanilang lakas sa gitna ng maligaya na kapaligiran. Nakipagbuno si Samo sa kanyang panloob na kaguluhan na pinagmumultuhan ng utos ni General Yang na patayin si Commander Yang Manson. Kinaumagahan, nabigla si Samuel sa kanyang magkasalungat na pag-iisip, nagpasya na isagawa ang kanyang misyon sa isang kritikal na sandali. Hinarap ni Commander Yang Manson si Samo na nagpapaliwanag ng katotohanan sa likod ng mga akusasyon ng pagkakanulo. Taliwas sa pinaniniwalaan ni General Yang na kumilos si Commander Yang Manchen para iligtas ang kaharian na hindi ipinagkanulo, nilinaw niya na walang saysay ang mga open field laban sa Tang Forces dahil sa kanilang napakaraming bilang. Sa halip, ang commander na si Yang Manchen ay nakatuon sa pagtatanggol sa Ansi Fortress, alam na ito ang susi sa pagprotekta sa kanilang lupain. At ang mga taong nagpapadala ng mga reinforcement kay General Yang ay magreresulta lamang sa mga hindi kinakailangang pagkalugi. Ang kanilang pag-uusap ay naputol ni Chu na nagulat na ang puwersa ng Tang ay naglulunsad ng panibagong pag-atake. Walang pag-aalinlangan, iniwan ng mga tagapagtanggol ng Ansi ang kanilang talakayan at nagmamadaling maghanda para sa labanan. Pagbalik sa commander sa larangan ng digmaan, ang batang Manson ay nabigla nang makita ang Tang Army na nangunguna. Ang kanyang mga tropa ay nahihirapan sa ilalim ng walang tigil na pag-atake. Desperado si Samo para sa isang solusyon, hinimok ang commander na kumilos. Nang walang ibang pagpipilian, agad na pumasok sa labanan si Commander Imanson. Inutusan niya ang ilan sa kanyang mga sundalo na maghanda ng mga bag ng langis, na naglalayong gamitin ang mga ito upang sirain ang mga tore ng siege ng kaaway, na nagdala na ng maraming sundalong Tang sa mga pader ng kuta. Sa pamumuno ni Commander Yang Wan, matagumpay na nabuwag ng mga puwersa ng Ansi ang mga tore ng paisa-isa. Ang pagsaksi sa Emperor Taizong na ito ay natigilan. Nahirapan siyang paniwalaan na ang isang maliit na kuta tulad ni Ansi ay makakalaban sa kanyang napakalaking hukbo.
Hindi isang beses, ngunit dalawang beses. Bilang resulta, noong gabing iyon, umatras ang puwersa ng Tang sa ilalim ng utos ng emperador. Kinabukasan, gumawa ng bagong diskarte ang Emperador Tizone para masakop ang Ansi Fortress. Sa pagkakataong ito ay pinadalhan niya ako ng isang babaeng tag-akita sa kuta na may tiyak na misyon. Ang kanyang gawain ay kumbansihin si Commander Yung Mansion na ang kanyang mga pangitain ay hinulaan ang hindi maiiwasang pagkatalo ni Ansi. Siya ay inutusan na himukin ang commander na sumuko sa Tang Forces. Gayunpaman, dumating si Shimi hindi lamang bilang isang sugo ng Tang, kundi bilang isang lihim na kaalyado kay Ansi. Ibinunyag niya kay Commander Imansyon ang susunod na plano ng Tang na magtayo ng isang artificial na bundok na magbibigay sa kanila ng kalamangan sa taas kaysa sa Ansi Fortress. Nilalayo ni Emperor Tizzo na gamitin ang ambisyosong diskarte na ito upang makakuha ng mataas na kamay. Hindi nagtagal pagkatapos na pakilyusan ni Emperor Tizzo ang kanyang buong hukbo upang itayo ang artificial na bundok na direktang nakaharap sa Ansi Fortress kasama ang napakaraming tropa sa kanyang pagtatapon, tiwala siyang matatapos ang proyekto sa loob ng 2 buwan sa parehong oras. Ang mga tagapagtanggol ng Ansi ay lalong nababalisa nang mapagtanto nila na ang lahat ng kanilang mga pagsisikap ay maaaring hindi sapat upang labanan ang matapang at hindi pa nagagawang diskarte na ito. Hindi nagtagal si Paso, kasama ang kanyang unit ng kabalyero ay nagmungkahi ng isang matapang na plano upang salakayin ang Emperor's Tent. Habang ang mga puwersa ng tangke ay abala sa kanilang trabaho na kulang sa isang mas mahusay na alternatibong commander, ang batang Manson ay atubiling inaprubahan ang plano. Gayunpaman, hindi nangyari ang mga bagay tulad ng inaasahan. Inaasahan ng Tang Army ang pananambang. Ginagawa ang operasyon sa isang mapaminsalang kabiguan. Ang mga puwersa ni Paso ay nalipol at ang palamang ang nakabalik sa kuta na malubhang nasugatan bago sumuko. Sa kanyang mga sugat, ibinunyag ni Paso na isang especially iya ang nakalusot sa mga tropa ng Anses. Nakakaloka. Ang bawat tao sa kuta pagkatapos ng kamatayan ni Paso ay nagdadalamati na manliligaw biha nagmamakaawa siya sa akin, isang kilalang senior na gamitin ang kanyang kapangyarihan upang ibalik ang espiritu ni Piso sa halip. Siya, inamin ko na siya ang especially iya na naglabas ng mga plano sa Emperor Ice Zone na galit na galit ng kanyang betrayal commander, ang binata na si Sean, sa kabila ng kanilang nakaraang relasyon, ay nagpahayag ng kanyang mga aksyon na hindi mapapatawad sa isang biglaang aksyon na pinatay ako ni Samo nang hindi naghihintay sa utos ng commander na hinimok ng paghihiganti. Si Bekos ay nagtakda ng isang utang sa kamatayan upang salakayin si Patang. Gayunpaman, nabigo ang kanyang pagtatangka at napatay siya sa proseso. Kasunod ng mga pangyayaring ito, nawala si Samo mula sa Ansi Fortress nang hindi nagpapaalam sa sinumang umalis sa kanyang kinaroroonan, hindi alam. Kinabukasan, inihayag ng Tang Forces na ang kanilang artificial na bundok ay makukumpleto sa loob lamang ng 10 araw. Samantala, ang mga tagapagtanggol ng Anses ay nagpupumilit na makabuo ng isang praktikal na diskarte upang labanan ang nagbabantang banta, na inspirasyon ng kanyang mga anak na naglalaro ng dumi. Gumawa ng plano si Commander Young Manson na maghukay ng napakalaking underground tunnel sa ilalim ng artificial na bundok na nagtitipon ng mga lokal na minero. Iniutos niya ang pagtatayo ng isang lagusan na dinisenyo upang gumuho ang istruktura ng bundok.
Pagkalipas ng ilang araw, dumating si Sam sa kabisera ng Gilio upang makiusap kay General Yang para sa mga reinforcements upang ipagtanggol ang Ansi Fortress, sa kabila ng matapang na pakiusap ng Mo. Nagpahayag ng pagkabigo si General Yang na inakusahan siya ng pagkabigo sa kanyang misyon at pagtataksil sa kanyang tiwala. Sa parehong araw, inutusan ni Emperador Tizon ang mga puwersa ng Tang na ilunsad ang kanilang unang pag-atake mula sa bagong natapos na artificial na bundok. Gayunpaman, ang mga tagapagtanggol ng Anses ay nahaharap sa mga kahirapan dahil ang kanilang mga tunnel support beam ay pinahina ng tubig ulan. Isang menor de edad ang nagboluntaryong ibaba ang mga beam gamit ang palakol, kasama ang ilang iba pa para tapusin ang misyon habang inilunsad ng Tang Forces ang kanilang pag-atake. Hindi nila alam na ang mga tagapagtanggol ng Anses ay nagsagawa ng kontra-diskarte sa ilalim ng lupa. Nang magsimula ang pag-atake, gumuho ang lagusan. Pagsira sa artificial na commander ng bundok. Agad na inutusan ng Batang Manan ang kanyang mga tropa na sakupin ang mga labi ng bundok. Ang matapang na hakbang na ito ay nahuli kay Emperador Tai na hindi makapaniwala, na naging dahilan para hindi siya makapaniwala, na determinadong bawiin ang bundok. Inutusan ng Emperador ang kanyang mga puwersa na lumaban na nagdulot ng panibagong matinding labanan. Ang mga tagapagtanggol ng Anses ay humawak sa kanilang lupa gamit ang mga arrow at nagninangas na gulong upang itaboy ang kalaban. Nagpatuloy ang labanan sa loob ng ilang araw. Sa kabila ng pagiging outnumber, pinamunuan ni Commander Yang Manson ang kanyang mga tropa ng may hindi matitinag na determinasyon. Ang nagpaputok ng mga palaso kahit nasugatan ang kanyang mga kamay. Nang maubos na ang supply ng bala, tinawag niya ang maharlikang pana na naiwan ni Haring Yungyo. Bagamat ang busog ay kilalang kilala na mahirap gamitin, ang commander na si Yumanshan na pinatatakbo ng sheer will ay nagawang iguhit ito at nagpaputok ng obsidian arrow ng diretso sa Emperor Zone, na tumama sa kanyang mata habang ang Tang Army ay nanghina, ang tunog ng paparating na mga kabalyerya ay pumuno sa hangin. Ang mga puwersa ni General Yang sa wakas ay dumating upang suportahan ang Ansi Fortress. Matapos hikayatin ni Samo ang mga reinforcement, matagumpay na napaatras ng mga tagapagtanggol ng Anses ang mga puwersa ng Tang upang matiyak ang kanilang tagumpay. Pagkalipas ng 3 taon, ang sarili ni Emperador Tai ay sumuko sa mga pinsalang natamo niya sa labanan, at sa kanyang namamatay na hininga, iniutos niya na huwag nang salakayin muli ang kuta ng Ansi. Samantala, ang ilang nunal ay nagpaalam kay Commander Yang Mansion na nagpahayag ng kanyang mga plano na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa militar sa kabisera ng Grio.